Ano ba ang mga be verbs? Paano at kailan sila ginagamit? Ito ang mga be verbs. Ang be ang infinitive form o base form. Mga modal verbs ang susundan nito. At ang kasunod ng be ay pwedeng past participle, pwedeng adjective, pwede ring ing verb. Pwede rin itong kasunod ng don't sa mga negative imperatives. Dito, ang kasunod ng be ay adjectives. Ang been naman ang past participle ng be. Ang has, have, at had ang susundan nito. Ang being ay continuous form ng be. Ginagamit sa passive sentences. Mga sentences na ang subject ay hindi yung gumawa sa action ng verb. Gaya ng mga halimbawang ito. Kasunod ang being sa iba pang be verbs. Kasunod ito ng am, is, are, was, were kung simple tenses. Kasunod ito ng been kung perfect tenses. Ang am ang be verb na kapartner ng personal pronoun na I kung present tense. Exclusive lang sa pronoun na I. Pwedeng sundan ang am ng mga words na adjective, adverb, noun, or ing verb. Ang is ay ginagamit sa present simple tenses na merong singular subjects. Sinusundan ito ng adjective, adverb, noun, ing verb, or past participle verb. Ang are ay ginagamit sa present simple tenses na merong plural subjects. Sinusundan ng are ng adjective, adverb, noun, ing verb, or past participle. Ang was ay past form ng is. Pareho silang pang singular subjects at susundan ng adjective, adverb, noun, ing verb, o kaya'y past participle. Ang were naman ang past form ng are. At kagaya ng are, ang were ay para sa mga plural subjects at susundan ng adjective, adverb, noun, ing verb, o kaya'y past participle. Iba-iba ang susundan at susunod na mga words ng be verb, depende sa functions nila sa sentence. Pwede silang gamitin as main verbs or auxiliary verbs na mas kilala natin as helping verbs. Ang be verbs na main verbs ay yung mga linking verbs at existential verbs. Linking verbs ang be verbs na sinusundan ng adjective, ng adverb, o ng noun. Ibig sabihin, sa ganitong paggagamit nila, main verbs sila dito. Existential verb naman ang paggagamit nila kasama ang there. At sinusundan sila ng mga nouns. Sa ganitong mga porma, matatawag natin na main verb ang be verbs.
Auxiliary verbs naman ang be verbs kapag sila ay tumutulong sa ibang verbs. Kaya mas kilala sila as helping verbs sa ganitong function. Auxiliary verbs sila kung katabi nila ay kapwa verb na tinutulungan nilang mabuo ang meaning. At yon ang dapat niyong malaman tungkol sa mga be verbs.